Lola Maria, pwede nyo bang ikwento yung mga panahong malakas pa kayo hanggang sa humina kayo? Yung kwento ng buhay nyo.
Opo.
Sige, kwento nyo, Lola.
Yun, ang buhay ko noon, san, ano, wala ko pa asawa, wala pa ko pagmiminyo. Naglakaw ako ha Cebu.
Ano yung naglakaw, Lola?
Cebuano.
Ay, nagtrabaho.
Nagpunta ako.
Ay, nagpunta.
Opo. Doon, an amo ko, pinaeskwela ako pagtahi sa makina. Maayos kay na magaling ako magtahi. Ako ang pinabantay han iya tindahan han panahi. Didi naman ha luyo, marami niya mga katulong. Na ano pa akong pagpapunta doon, pagbantay sa ila. Didan, kapoy na ako, umuli ko dinhi sa Samar. Hindi na nga nakikilala kay sobra 15 anyos ako doon na Cebu. Hindi ako nakikilala na akong mga kamag-anak. Nya, nga dali nga istorya. Kay, kuan man, maraming lalaki, nagminyo ako.
Maraming lalaking nanligaw sa'yo?
Opo.
Wow.
Sabi ngani nila, mataray. <laughs> Singko, ewan ko. Dapat ngani di ko magminyo sa'yo. Di na. Pagkaminyo ko, namatay man dayon an asawa ko.
Nung nag-asawa ka, namatay agad?
Opo.
Ilang taon kayong nagsama?
Waray abot hin 5 anyos.
Nagkaanak kayo, Lola?
Wala. Dida, han 3 anyos na an ak edad nga nag-asawa kami. Nag-adapt ako kay naano, wala kami anak. Hingada.
Namamatay an ak asawa.
Anong ikinamatay niya, Lola?
Nasasakit hiya kay an iya pakabuhi nagdadagat.
Ah, yung trabaho niya, mangingisda.
Oo, mangingisda. An trabaho naman akon, an iya isda, diri ko imbabaligya. Doon ako nagbabaligya ha palengke. Kun marami an amon isda, ibinibiyahe ko nganhi ha iraya, ipinan-aano ko ng palay. Maayos an akon buhay. Nakakaano ako hin 30 ka, ano, ano?
30 ka sako.
30 ka sako. Katapos, pag-uuli ko sa balay, naghunahuna ako nga magbabaktinan ako. Pakakakuan ko hin kwarta, napalit ako hin baktin.
Pag nakakaipon kayo ng pera, pinambibili nyo ng biik, tapos inaalagaan nyo.
Opo, opo. Ilan na ang baktin ko? Siyam.
Siyam yung baboy nyo.
Opo. Mura pa man adto an tubong. Kay pwede man lang ako mag-ano ng binlod, ng kanin.
Yan ang pinangpapakain nyo sa baboy.
Ang ano, magliit na isda, iginpapasaw sa baboy. Ang lalaki sa baboy ko. Ta kay an namatay na nak asawa, waray na ako kaayos-ayos an pagpakabuhi, problemado na ako. Nadida pa na akon adopted, kay may ko naman adopted. It nga adopted, anak binuhat, diri ko ginlugaringan hin pagbantay. Iginbiling ko hin katulong.
Bali, Lola, yung adopted nyo, may sariling tagabantay lang.
Opo.
Tapos ikaw, nagtatrabaho sa labas.
Nagtatrabaho na ako para makakaon kami.
Para makakain kayo ng adopted nyo. Eh, paano yun?
Kay kun diri ko buhaton an sugad, mahuhurot an amon baktin pagbaligya para pagpalit han gatas han ak adopted. Nagdagat ako.
Ikaw, mag-isa?
Oo, nagkikitang ako.
Naging mangingisda pala kayo.
Opo.
Tapos, anong nangyari sa pangingisda nyo?
Pag malaki na anak ko, anak adopted, Nakadesisyon ako makadto ka Dolores, didto man ak ha Guiuan. Kay taga-Guiuan man an ak asawa.
Taga doon pala kayo sa Guiuan nanirahan.
Opo.
Bago kayo pumunta ng Dolores.
Opo. Pagkamatay, baga makuri na an ak buhay, waray ko pera. Asya nagpunta ako dito. Inano ko ang pag-eskwela han bata. Inisip ko. Pag 3 anyos, pinaeskwela ko. Hangganan waray, ngada han pagkatapos, wala ko pa, aw na, kada tuig, naeskwela hiya. Hasta maluoy nga nakatapos na hiya. Asya na nabulig ha akon paghatag-hatag tagpera, nakakapalit na ak hin bugas. Ud-og diri ak ginpaparad-an, nakatakabaybay an pagpinangaro kan-on, makakaon la ako. Kay waray ko man sasangpiton. Kay rayo man hiya, nakadto man hiya Tacloban.
So, Lola, hindi pala kayo pinapabayaan ng adopted nyo?
Opo. Maski maliit na lang nga pera, inaano ak niya.
Pero bakit kayo nanghihingi sa, ano, sa palengke ng pagkain nyo?
Naubos naman kay maliit man nga padara.
Ah, kasi may pamilya na yata yung ano nyo.
Opo, tatlo na anak. May-ada na hiya high school.
Bakit, Lola, hindi nyo naisipan na pumunta na lang sa kanya, sa adopted nyo, doon na lang kayo tumira?
Aywan ko. Hindi ko gusto. Kay di ko natitiis ko nag-aaway sila mag-asawa.
Kaya,
Nahihiya ako.
Kaya ayaw nyo na makitira doon sa adopted nyo?
Opo. Magpupunta ako doon pagbisita sa ila.
Gusto nyo na lang mapag-isa?
Opo.
Tapos, nung pumunta kayo, Lola, dito sa Dolores, ano yung naging trabaho nyo?
Nagpakatulong ako.
Nagkatulong kayo?
Opo. May-ada mayor nga kilala ko, si Iwit. Asya an kinaputa ak, ngada han pakatapos an naka-adopted. Dida gud la ak pag-inukoy ha iya.
Siya ang tumulong sa inyo. Diyan kayo nagkatulong sa kanya.
Oo.
Hanggang sa
Pakatapos sa anak ko.
Nagtapos yung anak nyo.
Oo.
Bakit, Lola, nung kailan kayo nagsimulang magsolo sa iisang bahay?
Ngayon nga nagtrabaho na anak. Adopted.
Mga ilang taon na yun, Lola?
Madali na mag-5 anyos.
Ah, magpa-5 years na.
Oo.
Na nagsusolo kayo sa buhay.
Opo.
Kumusta naman?
Matanda naman ako.
Kumusta naman yung pagsusulo nyo sa buhay, Lola?
Kay nakakakaon ka, ano, wala ngani pagkain. Pupunta ako sa baybay. Sabi ko, "Hulog, uulan na naman, basta ako magbabalik dito sa bahay."
So dati, Lola, umulan at bumagyo, pag wala kayong pagkain, pupunta kayo ng palengke para manghingi. Tapos pag hindi pa kayo nabigyan sa ilang oras niyong panghihingi, hindi pa kayo uuwi.
O, bigyan ngani ako, mayroon mga auto nga dumadating dida, taga didto, ta-Tacloban. Humihingi ako, nabibigyan niya na kin 10, napalit na la kin kanin. Tapos mauli ako bahay, makaon ako. Yun lang. Pagkabuwas na naman, balik.
Ulit-ulit.
Balik ngadto ha merkado.
Ganon lang yung pamumuhay nyo.
Opo. Pero tiis ko la, darang kahiyaan.
Hindi na kayo nahihiya na manghingi sa labas.
Nahiya gad ngani ako, pero aw, yana nga nagkita na kita, hindi na ako nagpahingi. Or hindi na ako dito nagpakita hin panhingi.
Nung dati, Lola, hindi kayo nahiya kahit ano, basta makakain lang kayo.
Oo, sa una.
Yan. Yan ang kwento ni Lola Maria Asid sa kanyang pamumuhay. Ilang taon na kayo, Lola?
Kuan ako, 82.
Mag-e-82 na kayo?
Oo. Pero malambot ako talaga nga ang ginagawa kong trabaho, magagawa ko ang kanan lalaki, nagagawa ko ang kanan babae.
Yung trabaho ng lalaki, kaya nyo?
Opo.
Kinakaya nyo na lang kasi mag-isa kayo sa buhay.
Oo, makakain lang ako.
So guys, ayan ang kwento ni Lola Maria Asid. Bye-bye.